Hello guys, welcome back muli sa aking channel. May nais lang po ako i-share sa inyo. May pagbabago po sa ating STC Pay account. Kung dati po, yung pagbabago na po, yung dati po kayo po ay naglilipat ng ating STC Pay account sa kabilang cellphone. Ito po, from dito, halimbawa nandito na yung STC Pay account ninyo at ililipat nyo po dito sa kabilang cellphone, malaki na po pagbabago. Kung dati po ay tayo ay nakapag-login sa STC Pay account, ay kailangan lang po siya ng app share, nakapag-login tayo, yun lang po. Tapos ngayon po, pwede na natin i-access yung ating STC Pay account. Ngayon po, naka-install na po sa isang cellphone natin, at ngayon po, balak natin ilipat sa kabilang cellphone. May pagbabago po. Dati po, naglilipat po tayo anytime, pwede tayo maglipat sa kabilang cellphone. Lilipat lang po natin, ilalagin lang po natin yung Ikama account, at Ikama number natin, tapos cellphone number. Okay na po yun. Tapos magsisend sa atin ng OTP number at ilalagin po. Tapos magno-notice po sa atin yung magbibigay ng OTP. Tapos magno-notice po na nakalagin na yung account mo sa bagong cellphone, yung STC Pay account mo. Ngayon po, dapat po nyo malaman, may pagbabago. Mamaya po, naglipat po kayo at ibabalik nyo ulit sa dati yung cellphone, mahirapan mo kayo ngayon. Ngayon po, pag lilipat nyo po ito ngayon sa dati mong cellphone at ililipat sa kabilang cellphone, kailangan nyo po i-connect na sa ating Napat app. Kailangan mo po ng Napat app bago nyo ilipat sa kabilang cellphone. Katulad po dati, walang Napat app. Ngayon mayroon na po. Ang dali po, napaka dali lang. Ililipat mo lang o ilalagay lang cellphone ay yung Ikama number, cellphone number, okay na po. Naka ano ka na sa kabilang cellphone. Nandun yung bago yung account mo. Ngayon po, pag linipat nyo po yon, kailangan po ng nakakonect siya sa, kailangan na ng Napat app. Kailangan pa nagkakaroon lang ng Napat app. Yung nagkakaroon lang po ng mobile app, mobile Pay. Kaya nagkakaroon ng isinama na yung nagkakaroon na rin yung STC Pay ng Napat app. Kailangan nyo i-connect ang inyong STC Pay account sa Napat app. Pag wala po kayo noon, hindi nyo na ulit mabubuksan ang inyong STC Pay account. Kailangan nyo po, kahit ibalik nyo ulit sa dati nyong cellphone, hindi na po. Kailangan niya talaga ng Napat app na kailangan nakakonect na siya. Okay guys, ngayon po ang pagbabago kasi mamaya mawiling po kayo katulad lang ng dati, napakadaling maglipat, ililipat nyo lang, ilalagay kama number, cellphone number, okay na. Ngayon po, i-connect nyo ang inyong STC Pay account to Napat app. Ang Napat app naman, bago kayo po makapagbukas ng Napat app, ay kailangan nyo ng Abshir. Kailangan kabisado nyo po yung inyong Abshir password. Kapag wala po kayong Abshir password, hindi po kayo makakakonect sa inyong STC account to Nafath app. Kailangan po kabisado ninyo ang inyong Abshir account, Abshir password. Kailangan po yung Abshir. Kasi dati po, nag-login tayo sa STC account lang, STC account, kailangan lang ng Abshir password ng Abshir account. Diba, inano natin yon. Yun lang po ang kailangan. Ngayon po, ay kailangan na po natin ng i-connect ang STC account sa Nafath app, Nafath app. Tapos ngayon, kailangan po ng Abshir. Bali, tatlo na, ano na siya, dalawa na ang ilalagin natin. Kailangan nakalagin ka sa Abshir account mo, tapos maglalagin ka na rin sa Nafath app. Iba naman pagka nakalagin ka na sa Nafath app, pwede mo nang i-connect ang inyong STC account sa, bubuksan mo ng STC account, may step-step, gagawan po natin step by step yan kung paano i-connect ang STC account sa Nafath app. Kailangan po ang inyong password, huwag niyong kalilimutan. Yung gagamitin sa Abshir, napakadali lang ng Abshir. Ito, i-share ko po sa inyo kung paano ano. Napakadali lang po. Tapos, pag kailangan po, pag STC account nyo na, bubuksan nyo na po, i-ano nyo sa Nafath app, kailangan po yung Abshir nyo, password. Yung gagamitin nyo po sa Nafath app na password, nyo kakalimutan, yung mga password nyo sa Abshir, saka sa Nafath app. Huwag kakalimutan yung mga password nyo, kailangan isulat nyo yun para hindi nyo makalimutan. Pag sure ako, pag linipat nyo yung STC account nyo, na hindi kayo nakakonect pa sa Nafath app, at nakalimutan yung password nyo sa Abshir, hindi nyo po mabubuksan ang inyong STC account kahit anong gawin nyo. Kung mayroon man laman yon, dapat kung maglilipat kayo, may tip ako, pag naglipat po kayo, dapat po walang laman yung STC account nyo. Tapos malayo pa po yung sahod. Halimbawa, ang sahod nyo ay katapusan na. Katapusan, tuwing 30 ang kasahod nyo. Maglipat na po kayo after na-receive nyo ang inyong cellphone, ang inyong sahod, tapos na-send nyo na sa inyong relative sa Pilipinas, beneficiary, sabay po kayo maglipat ng inyong STC account. Mahirapan man kayo, at least wala na kayong problema. Pero wag kayo mag-alala, mabubuksan, magbubuksan nyo lang po. Sundan nyo lang po yung mga step na dapat gawin kung paano i-connect ang STC account sa Nafath app. Okay, yun lang po ang dapat natin ang gawin. Kasi mamaya mawiling tayo, init tayo, maglipat tayo, na mamaya hindi na natin mabuksan dahil sa Nafath app, na wala tayong password, hindi pa tayo nakakonect sa Nafath app. Yun po ang pagbabago ng ating STC account. Okay po, kaya kung halimbawa, kung bago ko sa aking channel, please na lang, paki-like, paki-subscribe, paki-share na rin. Thank you for watching.